Wow! Good morning mga tol. Dito tayo ngayon sa Labi Bridge dito sa Bongabon. Bumiyahe na kami kaninang madaling araw. Pero dito umpisahan yung adventure natin kasama ang Gaspol Boys. Wow! Paumaga lang kami saglit para makita nyo yung ganda ng view dito sa Bongabon. Punta kami ngayon ng Casiguran, Aurora.
Casiguran.
And magpapaumaga lang kami para maganda yung biyahe namin. Smooth.
Smooth.
And all goods. So tara, enjoy natin yung biyahe. Let's go. Yo! Labi Bridge, Bongabon. So yun mga tol, good morning sa inyo mga bay. Hirap na kami dito mga tol, dito sa Labi Bridge, Bongabon. Dito ko na umpisahan yung vlog ko kasi kanina gabi pa, madilim and wala rin naman masyadong makikita. Bypass lang naman yung dinaanan namin, no? So from QC, dumaan kami sa bypass. Yan. Alas 12 kami ng madaling araw nag-take off. Nakarating kami dito sa Labi Bridge ng 4:30 ng madaling araw. Then napagdesisyonan na yon, magpapaumaga na para makita natin na mas maganda yung pupuntahan natin. Siyempre kasama natin yung Gaspol Boys. Itong ruta na dinadaanan natin, madadaanan natin to ngayong endurance ng Scooter King. Kaya dito na rin napagdesisyonan na dumaan para marikon na rin namin. May ano, may buhangin, may buhangin. Buhangin, mabuhangin ha, mabuhangin. May kotse ha, may kotse.
Uy, may ibon, may manok. Ganda ng view, pare. We Maria Aurora. Wow, grabe. Napaka-solid mga tol. Pang fog. <coughs> Woohoo! So yung mga tol, estimated namin, kung hindi ma-fog at hindi basa yung kalsada, 1 hour sana namin tatagusin to, pero wala eh. Ganda ng view. Oh! Woohoo! Sa'yo. Woohoo! Ako. Magwiwili ako din. Pakita ko sa inyo yung gulong. Beast Tire. Nakita nyo naman yung dinaanan natin kanina. Basa, di ba? May mga putik, buhangin, basa ang kalsada. So, solid Beast Tires. So yun mga tol, update ko na lang kayo sa mga mangyayari sa aming ride. Dahil kababalita lang, ay maulan daw sa Casiguran. Mga tol, bounce na kami dito. May boses na ako, nakapagkape ako. Maligamgam lang na tubig pala ang kailangan. Shoutout sa mga immortal bugs na mga suot namin, oh. Naka-tunnel bag din tayo na immortal, eh, no? Ito yung dating tulay mga tol. Dito tayo dumaan ng Iron Man, Boss Iron Man 2023. Ginagawa pa tong tulay na to. Dumami na rin yung mga kubo. Dati konti lang eh. Oh. Ito yung tinatawag na Diteki River. Wow, grabe, ang ganda. Tingin kayo sa likod. Welcome to Baler. Wala na, di na nakapag-vlog. Woohoo! Baler! Thank you Lord sa magandang panahon.
Woohoo! Nakapag-ride din sa wakas! Wow! Napakaganda talaga ng kalsada dito mga tol. Ayan na! Woohoo! Woo! Hey, welcome to Dinadiawan! Woohoo! Alright. Solid mga tol. Malayo pa tayo sa pupuntahan natin. Pero isa to sa mga dinadagsa dito at tinitignan, hinihintuan. Woohoo! <laughs> Pwede bumaba dyan mga tol. O picture kayo. Maligo, libre, walang entrance. Pare, dito na ako. Inaaway ka ba pare?
Ah! Ah! <laughs> Pare, pare, curve to pare, curve to pare. May kotse, may kotse. Oh, tanghali na mga tol. At kararating lang namin dito mismo sa Casiguran. Wadi, Casiguran. Gagi. <clears throat> Parang sa Baguio. Di ba ganyan sa Baguio? Oo, gagi. Ganyan, ganyan na ganyan sa Baguio.
Sino may tissue? Labas nyo na yung camping chair natin. Diyan tayo spot.
Sino may Jeyong, Jeyong.
Tissue?
Oh.
Ilang km ba? Ilang kilometers ba? 24? Ganda oh. Tingnan natin yung spot doon. Makikita tayo yung spot. Ah. Tingnan natin. Tabi, tabi, tabi po.
Gago, tigil daw tissue.
Tabi, tabi po. Tabi, tabi po.
Sino may tissue?
Ganda oh. Hey. Uy, sarap. Ah. Tabi, tabi po.
Tawagin mo si Boy ito pag ilamusin mo dito.
Pag tinanong ni Boss Benson, ano gawa ni Kalokal sa ride nyo?
Guys, ito po ang magagawa ng ano.
Ito, boss, oh. Oh, ito, ito. Oh, chup, chup.
Walang tubig dito.
Chup, chup. Uy, uy.
Walang tubig.
Ang ina mo,
Oh!
Ito tong Giyong.
panis.
Oh! Giyong, Baong.
Tama rin. Tarzan yan. Baka Tarzan yan.
Diwa ng kaso.
Oh!
Oh! Na.
Lagkit niyan.
Makakalokal yan.
20 kilometers away. Papunta sa Tibo Tidal Pool. Ayan. Doon tayo na resort pupunta. Pero wala pa tayong transient na nahahanap. Ganda oh. So alas 2 na ng hapon mga tol. Nandito pa rin kami. Wala, sobrang solid mag-ride dito sa Casiguran. Napakaganda ng kalsada, wala akong masabi. Una to, Tibo Tidal Pool. Yan, tara, pasok na tayo sa loob. Let's guys go. Ooh, buhangin. Ah.
Alright. Mukhang solid yung nahanap nilang spot ah. Mukhang solid dito ah. Ooh. So yun mga tol, fresh na ulit tayo. So kararating nga lang natin dito sa ating transient. Yan. So andun yung mga motor namin. So dito kami sa Paraiso de Casiguran. So campsite siya. Ayos ba? Ayos ba yung spot?
Sulit.
Sulit? Yun. Papakita ko sa inyo ngayon yung mga kasama natin ngayon dito sa ating room. Couple room number 3.
Tama na, gumamit naman kayo ng iPhone pag video ko mamaya.
You know. Hey! Hi guys! Kaway mo na sa vlog.
Tangina mo, lumabas ka dito.
Ay, tangina mo.
Kaway mo na. Ano to?
Ano yan?
Vlog ko. Hi guys! Kamusta biyahe, tol?
Ah! Lumabas ka na doon! Lumabas ka na doon.
Ikaw ba si Beb Abby?
Ha?
Kuya, nandiyan na yung tuwalya?
Ha?
Ay, si Bay pala.
Ay, gagi to ah.
Kala ko ano.
Beb Abby?
Niloko mo ako ah. Nakakailan ka na ah.
Kunyari Mike yan, kunyari Mike. Eh, reporter ka na naman, oh.
So guys, quick viewing tayo sa ating inarkilang dagat. Tara, let's go.
Wala lang.
Oh, ayan oh.
Huwag ka na nga magmerenda eh. Busog ka na doon.
Ayan yung mga motor natin. Ay mga motor ng Gaspol Boys. Oh, lasing na.
Yeah.
Lasing na.
Yeah.
Yeah.
Ay, te. <laughs>
<laughs> So ito yung isang room.
Ano kaya may tubig?
Tulog na si Jugs. Tulog na si Jugs. Niluto na si Ate oh. Ano niluto mo, Ate?
Boil. Boiled gray.
Sinigang na ano, sinigang na tubig. Yon, good morning mga tol. Pangalawang araw na namin dito sa Casiguran, Aurora. At igising ko lang, wala na akong makasama dito sa kwarto kasi gumising na rin, bumaba na.
Yung mga tol, si Ruben, si Boy 2, uwi na siya. Ngayon, kaya food trip siya ngayon.
Siyempre, kain mo na bago alis.
Mauna na siya umuwi kasi may mga lakad pa. Tara, silipin natin yung beach. Hey. Good morning mga boys!
Wow!
May vlog oh.
Morning, good morning vlog.
Good morning. Ang sarap sana dito. Ang sarap bumalik. Kaya lang nung natulog si Bay, ang lakas humilik.
Wow!
Hey!
Tanungin mo yung bangkero kung magkano banana boat.
Boss, magkano yung banana boat dito?
Yan, Double Hunter!
Yung puti o yung itim?
Yung puti.
1.5.
Yung itim.
1.5 din.
Ginagago ka, boss.
Tawagin mo yan, sampalin ko yan.
Boss, tawag ka ng amo ko.
Ginagawa yan.
Oh!
Oh! Liga, liga, liga.
Kaya daw lumapit. <laughs>
JD, kain na.
Tangina mo, kawawa naman yung bangkero. Di sila sa dito kumain.
Bakit?
Ayun oh, sa lapag kumain.
Ah, namayabang kasi ang kanina. Hindi daw siya kumakain ng kinakain natin.
Kaya nga eh.
Ano mo, kinakain niya. Damo yung kinakain yan eh.
Ah, damo.
Kuya, dito kayo, kuya.
Kuya, ready na yung bangka?
Basta alis.
Ano oras alis? Ah, break time lang. Break time lang daw, boss.
Isip mo yung buhay mo ah.
Gago lalaro din sila.
Sino?
Sila Portworks. Ano masarap? Ganun na.
So ayun mga tol, last day na namin dito sa Casiguran, Aurora. And enjoy na lang namin itong sunrise dito sa tapat ng beach. And maya maya lang, maliligo na, magigear up. And uwi na tayo ng Manila. Diba boys? Enjoy ba? Enjoy, enjoy. Hindi na. Solid, solid dito sa Aurora mga tol. Dapat i-try nyo rin. Woo! Oh! <laughs> Tayo naman, tayo naman. Wow! <laughs> Ba, tayo, Jo, tayo, Jo, tayo! Sabotag ka, sabotag ka! <laughs>